Bagong adlaw, bagong vlog ang karon na guys. So sa pagkakaroon guys, na karon guys sa Julis Big Shop. Ayan, sa Julis Big Shop guys, diri sa Cawayan, Masbate guys. So karong adlaw guys, adlaw ng Domingo guys. So diri ta mag-vlog no. Nya, medyo 1-1 diri. 1-1 karon diri sa Cawayan guys. Cawayan. So guys, tana guys, sus, nag-1-1 na diri guys. Ah, may barbecue si ate oh. Thank you, ate. So, grabe, 1-1 na diri sa Divisoria Cawayan Masbate guys. So, padayon ta sa pag-vlog guys, may mga agbate, utanon, mga tigulan nga lumboy.
Kala sir, mani sir.
May Naa ko na naa namin napalit diri nang may mga mani.
May mga mani. 100 na ni sir. Balde.
100 ang sa kainana guys. Lumboy tag 15.
Ay, luto sir, ay luto. 50.
Sige, sige madam, i-promote ang imong lumboy.
Sige sir, napagay mo agbate sir.
Ay, agbate. So, mao na ato makita na rin guys pag adlaw sa Domingo diri sa Divisoria Cawayan Masbate. Shout out sa mga taga Divisoria Cawayan Masbate. Busy busy sila tanan no. Kaway kaway. Bisag naguwa na hala, padayon lang sa pagtinda guys.
Hi.
Thank you.
TV, nakuha sa TV.
Oh, dara oh, busy busy sila oh.
Hi.
Tapos dire sa Pikas guys, mga saging guys. Oh, daghan kay palitan guys. Mga saging guys oh. Grabe sag uwan guys, padayon lang sa negosyo guys. Oh. Mao na nga rin ang sitwasyon karon guys diri sa Divisoria Cawayan Masbate. Busy busy ang mga tao diri guys pag adlong Domingo. Yan, shout out sa mga taga Divisoria Cawayan Masbate. Ayan si Papa guys. Ang saging diri guys oh. Taba na. Yan, busy busy sila guys oh. And uwan diri sa Divisoria Cawayan Masbate guys. Siguro may low pressure. Okay guys. Taga rin kalbasa guys.
Sino man buok na? 15 lang ang kilo.
Ang kilo dito sa saging sa Divisoria Cawayan Masbate, 50 ang kilo. Ayan guys oh. Daghang kay mga kuan din guys oh, saging kardaba. Usa ka kilo lang guys. Ah, sige, kana na lang.